Naging laman ng usapan ng mga tagahanga ng KimPau matapos kumalat ang mga larawan nina Kim Chiu at Paulo Avelino na magkasamang nagbibisikleta. Ang mga larawan ay ibinahagi ng isang entertainment site mula sa isang source. Sa mga kuhang ito, makikita na nakasuot ng kompletong gear at outfit sina Kim at Paulo habang sila ay masayang nagbibisikleta. Ang mga larawan ay nagbigay diin sa kanilang magandang samahan at tila nagpasiklab ng mga spekulasyon tungkol sa kanilang relasyon. Usap-usapan ang di umano'y pinagmulan ng kanilang rumored na relasyon, na umusbong matapos silang magkasama sa unang teleserye nilang pinagtambalan, ang Linlang. Ang nasabing palabas ay naging malaking hit sa mga manonood at nagbigay daan pa kay Kim upang makatanggap ng parangal bilang Outstanding Asian Star sa 2024 Seoul International Awards, na ginanap sa South Korea. Tila nagbigay ito ng mas malaking exposure at recognition sa kanyang karera. Maraming netizens ang hindi nakaligtaan ang kanilang mga obserbasyon sa mga galaw ni Paulo Avelino, na tila lagi na lamang inuuna si Kim Chiu sa kanilang mga gawain. Ang mga reaksyong ito ay nagbigay ng iba't ibang pananaw sa kanilang relasyon, mula sa mga nagagalak na tagahanga hanggang sa mga nagiging mapaghusga. Tila nagsimula na ang diskusyon tungkol sa kanilang tunay na estado bilang magkasintahan, at ang mga fans ay sabik na malaman ang higit pang detalye tungkol sa kanilang samahan. Sa kabilang banda, hindi maikakaila na ang mga larawan at balita tungkol sa kanila ay nagdala ng saya at kilig sa kanilang mga tagahanga. Ang kanilang pagtutulungan sa mga proyekto ay nagbigay inspirasyon sa marami at nagpatunay na ang kanilang partnership ay hindi lamang basta trabaho, kundi tila may mas malalim na koneksyon na unti-unting nabubuo. Habang patuloy ang kanilang mga proyekto, umaasa ang kanilang mga tagahanga na mas marami pang pagkakataon na makikita silang magkasama. Ang kanilang chemistry sa teleserye at mga public appearances ay nagbibigay ng liwanag at kasiyahan sa mga tao, na hindi maikakaila ang pag-aalaga at suporta nila sa isa't isa. Maraming fans ang nagtatanong kung magiging opisyal ba ang kanilang relasyon sa hinaharap. Sa mga ganitong sitwasyon, madalas na ang mga artista ay pinipiling panatilihin ang kanilang personal na buhay sa likod ng mga kamera. Gayunpaman, ang mga ganitong kaganapan ay kadalasang nagiging daan upang mas makilala ang kanilang mga personalidad sa labas ng kanilang mga tungkulin. Kahit ano pa man ang mangyari, ang mga sumusuporta sa kanila ay tiyak na maghihintay at magmamasid sa kanilang mga susunod na hakbang. Ang mga tagumpay na natamo nina Kim at Paulo, kasama na ang mga naganap na award shows, ay nagbigay liwanag sa kanilang karera at tila nagbukas ng mas maraming pinto para sa kanila sa industriya. Patuloy ang kanilang pag-usbong, at hindi maikakaila na ang kanilang samahan ay nagiging isang paboritong usapan sa mga tao, na naghihintay sa susunod na kabanata ng kanilang kwento. Ano ang sa inyo sa balitang ito?